Asawa ka ba? Baka hindi mo alam ay in love pala siya kay kumpare or sa ibang lalaki. Kapag napapansin mo na ganito ang asawa mo sa ibang lalaki, nako, magtaka ka na. Ito ang mga palatandaan. Number one, nagsusumikap siya na makita ang lalaki na gusto niya. Maaari itong maging simple, ngunit totoo ito. Baka nagtataka ka dahil kung minsan ay umaalis ito, pumupunta sa kapitbahay nyo, pumupunta sa ibang kanto, para-paraan lang yan para makita niya at masilayan niya ang taong gusto niya. Or baka palagi na lamang nagpapaalam, pesyo may bibilhin lang, pupunta kay kumare. Nako, kapag araw-araw ginagawa ng isang babae yan sa'yo, or baka palagi nagpapaalam, kunwari bibili ng suka sa kabilang bahay, or may bibilhin sa kabilang barangay. Ganon ang babae, nagsusumikap yan lalo na kapag tinamaan talaga yung puso niya kay kumpare. Pangalawa, iba ang kilos niya kapag kaharap niya ang lalaking gusto niya. Kapag napansin mong panay ang tawa niya sa harap ng kausap niyang lalaki, pahampas-hampas pa ito. Kapag ganon, magtaka ka na. At hindi ito nauubusan ng kwento kapag kausap niya ang lalaking gusto niya. Parang wala siyang pakialam sa'yo kahit nandyan ka, kahit nandyan yung asawa niya. Dahil ang atensyon niya ay nakapokus lang doon sa lalaking gusto niya. At eto, palaging nakatingin ang kanyang mga mata doon kay kumpare. Kahit magkasama naman kayo, kahit magkatabi naman kayo, ngunit pansinin mo kapag ang mata niya ay lumalakbay sa iba, may hinahanap yan, or di kaya meron siyang sinisilayan na kakaiba sa kanyang mga mata. Isa yan sa mga pasimpleng ginagawa ng babae kapag naa-attract o nagkakagusto na sa isang lalaki. Eto, may password ang kanyang cellphone. Kung dati naman ay wala namang password-password ang cellphone niya, pero lumipas ang mga taon, nagtaka ka, may password na ang cellphone niya at hindi mo na ito mabubuksan. Kapag ganon ang isang tao, mapababae man or mapalalaki, talagang sinisigurado ko sa iyo, may lihim na tinatago yan. Kaya mag-ingat ka kapag bigla niya na lamang pinalitan ang password or nagkaroon na ng password ang kanyang cellphone.
Eto, wala siyang ganang makipagtalik sa iyo. Kahit na pilitin mo pa, kahit anong gawin mo, nag-toothbrush ka na, nag-half bath ka na, ngunit wala pa rin sa kanyang epekto. Kahit anong panghihimas mo sa kanya, kahit anong paghawak mo sa kanya, ay wala pa rin. Hindi pa rin siya natatablahan sa mga ginagawa mo para ibigay niya lamang ang iyong hinihiling. Kapag ganun, nako, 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 may ginagawang milagro yan sa iba dahil ang feelings niya, ang kanyang atensyon ay wala na sa'yo. Nawala na siya ng pagmamahal sa iyo dahil nga in love na siya sa iba. Ganon ang babae, hinding-hindi mo yan mapipilit sa kaligayahan kapag wala na siyang pagmamahal sa iyo. Nandidiri na yan sa iyo dahil wala na nga siyang pagmamahal sa iyo eh. Wala na siyang feelings. Ay abay, kapag ganon, kapag palagi niyang ginagawa sa iyo yon, yung nire-reject ka niya pagdating sa kaligayahan. Nako, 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 magtaka ka na. At eto, mas malupit. Pero mas gugustuhin niyang pipiliin niya na siya na lamang ang umalis. Ay nako, kapag ganon, may tinatago yan, sinasabi ko sa iyo. At eto, panay ang puri niya kay kumpare. Sinasabi niya, ang pogi mo talaga, pumuti ka na. Kapag panay ang puri niya kay kumpare, nako, iba na yon. Kailangan mo nang gumising sa katotohanan na ang iyong asawa ay meron ng pag-ibig na iba. Meron siyang gusto, kaya dapat agapan mo kapag ganyan ang senyales. Kapag nakikita mo, panay ang suntok niya kay kumpare or sa ibang lalaki. Nako, ganon ang style ng babae kapag gusto nila ang isang lalaki. Panay kunwari suntok-suntok, ganon. Nako, maniwala ka, may gusto yan. At eto, mas malupit rin kapag pumupunta kayo kay kumpare or sa kaibigan mo na hindi mo alam na meron pala siyang feelings doon. Nagpapaganda siya, nagpapabango siya. Pero samantalang kapag sa iba naman kayo pumunta ay hindi niya naman ito ginagawa. Pero kapag doon kayo mismo pumunta sa kanyang nagustuhan, talagang todo ang pasexy niya, todo ang make-up niya at todo ang pagpaganda niya sa kanyang sarili. Naku, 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 naku. Kapag ganyan ang mga galawan ng iyong asawa, dapat mo na itong malaman. Aksyonan mo na hanggat maaga pa. So, yun ang mga ibinahagi ko, mga sinyalis ng mga babae, mga galawan kapag nagkagusto sila sa isang lalaki kahit meron na silang asawa.
Bakit nga ba nangyayari ito? Posible ba or hindi? Pero sa totoo lang, real talk lang tayo dito. Nangyayari talaga ito. Talagang napaka-posible talaga na ma-inlove ang isang babae kahit may asawa na ito. Alam nyo ba kung bakit? Number one, hindi na siya masaya. Hindi na siya nasisiyahan sa kanyang kinakasama. Ito, number two, ginawa niya rin ang ginawa mo sa kanya. Kung ikaw ay nambabae noon, ginawa niya rin yan dahil gusto niyang maghiganti sa inyo para malaman mo kung gaano kasakit ang kanyang naramdaman noon noong ikaw ay nalaman niya na merong iba rin. Number three, eto, pinaka-common talaga na rason ng babae kung bakit nawawalan siya ng pag-ibig sa kanyang asawa or di kaya nagkakagusto sa iba. Dahil ang asawa niya ay walang kwenta. Ay nawawalan talaga ng gana ang isang babae. Kaya dapat, Dudong, kung nakikinig ka ngayon, kung alam mo na ikaw yun sa sarili mo ang tinutukoy ko, ay dapat baguhin mo ang iyong sarili kapag mahal mo naman ang asawa mo, kapag ayaw mong mawala siya sa buhay mo. Kung alam mong kung ano yung palagi niyang sinasabi sa iyo, yung pinag-aawayan niyo palagi na maghanap ka ng trabaho, huwag ka nang uminom, dahil ang babae, kahit gaano ka pa kamahal niyan, kapag ang ugali mo ay hindi nagbago, iiwanan at iiwanan ka talaga ng isang babae. Kahit gwapo ka pa, nako, wala yan. Walang epekto yan sa mga babae. Actually, ang mga babae ay hindi talaga naghahanap ng gwapo. Ang gusto nila, masipag, nirerespeto sila, yung tinatawag talaga na material husband. So, yun lamang ang aking ibabahagi. Maraming maraming salamat. Meron lang akong advice at tips para sa mga babae talaga na nag-iiba na ng nararamdaman sa kanilang asawa, yung unti-unti nang nawawala. Kapag ganun ang nararamdaman mo, kapag nagkakaroon ka na ng unti-unti ng feeling sa iba, ay dapat i-rebuke mo ito. Dapat tulungan mo ang iyong sarili. Lalo na at may mga anak kayo, dapat yun ang isipin mo, maging